For today's video mga dagsa, good morning, good evening, good afternoon. Ayun, uh, umpisa naman, maglilibre naman tayo ngayon na uh, dito sa ano sa Barangay Caubian, uh, Lungsod sa Olango, Lapu-Lapu, Cebu City. Maglibre gupit ang Proud Bisayang Barbero mga ka-idol.
Tunga, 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 nga, nga.
Yun, papunta na kami doon at yun, na uh, sumakay na kami ng bangka para maka, yun, medyo maalon talaga mga kadagsa, maliit lang ang kinakarga ng bawat bangka na sampu-sampu lang daw sabi ng ano ng uh, driver na sampu lang daw, napakaalon daw.
Ah, karga rami tanan? Naara. Asa man mo kisa?
Yun, punta na tayo
Ad
Yan, dumating, dumating na kami mga kadagsa sa barangay uh, Caubian.
mga kadagsa. Yun, karating na.
Ito na kami. Nagdatingan na kami. Yan, baba muna kami mga idol para yun, malaki talagang ang alon. Oh, grabe oh. Malapit na mahulog ako sa dyan. Ayun, buti na lang medyo naka-Spiderman tayo.
Magtiniil gyud ta ni. Bitangtang sa sapatos kay dili pwede taob man. Tangtangon sapatos kay magtiniil. Tiniil ta mga idol kay di madao. Labangonon ang ato ang agianan paingon dito sa ano sa eskwel, ah, eskwelahan. Na timing man na taob, wa pa gyud siguro mahuman ang ilahang project dire. Yan. Tiniil ta mga idol, tiniil. Yun. Grabe. Oh, ya, basa gyud ani. Agoy, basa gyud akong kuan. Basa akong short. Okay lang, never mind. Yun ang ating mga experience dito sa Olango Island. Hello na, good morning. Ano, unsa tong ngalan na barangay ni? Caubian. Ah, Barangay Caubian. Hello, Barangay Caubian Elementary School. Maglibreng gupit ang Proud Bisayang Barbero. Dirito sir agi. Lahos. Yun. Para mga bata, maglibreng gupit na tayo. Saan ba to? Dito? Dire, eskwela patupi mo ron? Ha, pagupit mo? Ah, sige na, adto mo niya, ha? Nagpalista na mo. Ha? Sige, magpalibre mig gupit ron. Ah, ato mga bata, priority natin maglibreng gupit ang Proud Bisayang Barbero. Sa yun, dito na mga bata, mga ka-idol, oh, mga kadagsa na ready ready na, excited na sila. Ready na ba mo magpatupi? Sure ba? Oh, nakalista na lahat. Okay. Oh, na, mag-prepare, kakarating lang namin.
Ayun, hindi pa kumpleto ang mga proud Bisayang Barbero. Ah, nandun pa sa bangka, tuwa pa sa bangka. Karon, paabot-abot lang. Ah, na ato mga gupitanan nato mga idol, oh. Ah, kadagsa dito na, oh. Excited na sila. Ang problema, magano muna tayo, magsuot ng sapatos. Ready na! Umpisahan na natin ang gupitan ng Proud Bisayang Barbero.
Ayan, puntahan natin ang area ng palista sa lahat ng magpapalibreng gupit ngayon, lalo na sa mga nanay dyan. Oh, naglilinya talaga, nagpipila sila mga kadagsa. Yun. Thank you for watching. See you next upload.
Bye-bye. I love you all. Bye.